Ayusin mo pag video, kailangan hindi malikot. Yung pang ano, pang professional na videographer ha.
Mm.
Oh my God! Wow! Dito po kami ngayon sa Cabuyao, bayan. Dito po tinatamasa namin ng mataas na baha dito sa may release. Uy. Boss, kaya? Kaya? Kaya doon baha?
Kita naman niya. <laughs>
Ano ata yun? Bingi. Dito na kami sa Kalye 11 sa Cabuyao. Laban, bawi. <laughs> Laban. Parang tanga yung tricycle driver no, nakatitig lang eh. Kala siguro duling ako. <laughs> Sa kanya ako nakatingin eh. Bingi ata yon. TP bingi. Kunan mo, kunan mo. Iba-vlog natin yan. Kunan mo na kami. Kaya, kaya. <laughs> Tulungan niyo ako magtulak. <laughs> Dapat nagbike na rin ako eh. Oh my God! Wow!
Dali ah.
Kalampas na tayo sa unang level. Tayo tayo sa pangalawa. Ay, patay. Diyos ko Lord.
Aw! Hello, awin. <laughs>
Todo video ka, hindi naman naka-record.
Record ha.
Ah, naka-record ba?
<laughs>
Matindi itong damage ni Ulysses. Sana huling bagyo na to. Oh, stage 2. Complete. <laughs> Kalagpas tayo sa level 2, meng.
Hanggang doon lang?
Meron pa doon. Level 3, level 4, level 5. Yan. Taas yan. Dito, buti nga dito, mataas-taas na eh.
Mga awit ha.
Level 3 na tayo, level 3. Tapos pagdating doon sa level 4, akay na tayo. <laughs> Di tayo pwede, di tayo magbutong, pwede magbutong.
Dali ah.
Mataas ng tubig doon. Diretso tayo. Oh, ulan pa oh. Ayan oh, tingnan mo sila oh. Buti itong motor ni Kuya, mataas oh.
Malawit na. Sa level 4. <laughs>
Malapit na tayo mag-akay.
Ay, no, akay na sila oh.
Akay na tayo doon. Pagdating doon, akay na tayo. Baka tumirik naman tayo eh. Malayo-layo pa lakarin yung ano na yan.
Oh, naihi pa.
Si Kuya oh, alastik.
<laughs>
Dinagdagan mo pa yung tubig eh. <laughs>
Leptospirosis. <laughs>
Kaya. Kaya.
<laughs> Leptospira na
Kaya, kaya, tulak tayo.
Tulong. Diretso lang.
Kaya to. Dito mo susubukan ng tibay ng Kawasaki.
Lubog na pa ako.
Kapit lang, kapit. <laughs> Kaya. Woo, Diyos ko Lord, kaya to.
Hala, lubog na.
Kaya yan. Kasi pag tinigil ko to, titigil tayo.
<laughs>
<laughs>
Malalim pa naman.
Hindi, mababaw lang yan. Hanggang tuhod lang eh.
Ah, hanggang tuhod mo, eh, ano pa ako.
Bilib talaga ako dito pag nakalampas tayo.
<laughs>
Ito masusubukan ng tibay ng Kawasaki. <laughs>
<laughs> Saan ba nanggagaling ang tubig nito?
Doon. Sa langit.
Hindi, yung
Doon, baka mapaw yung ilog sa ano, Pasig. <laughs> Yes! Mission accomplished! Level 4! Level 5 na tayo!
Pangawit na eh.
Kaya pa yan.
Gawit na.
Level 5.
<laughs>
Kaya! Kaya! Kaya yan. Kaya! Walang basic. Basic.
Oh, di ko ng tricycle ako. Dilubog din ng tricycle dito.
Oo. Kaya nga walang nabiyahe masyado dito ah. Andito na kami sa saang lugar ba to? Malapit na tayo sa Purok Uno. Marinig.
Ayun na, ayun na. <laughs>
Kaya pa to.
Baba lang pala eh.
Di tayo kaya. Walang bababa. Kaya. Ganyan lang naman. Pagkalampas natin dyan. Pagkalampas natin dyan, akay na tayo. <laughs>
<laughs> Oo, sila. Akay na sila oh.
Oh, ayun ang nilalang yan.
Akay.
Oh, basic. Basic.
Oo, nga itigil.
Hindi, mababa na tubig. Napapalingon si kuya eh. Ano to eh, amphibian tong motor ko. Pwede sa tubig, pwede sa lupa.
Ducati to. <laughs> Ducati. <laughs>
Ducati.
Ducati ba? Ducati.
Diskarte lang yan.
Ayan na, diretso na si kuya oh. Huwag ka na tumigil.
Po?
Sa dulo kayo galing?
Oh.
Bayan?
Kaya? Ano lang? Minor lang.
Medyo malalim dyan.
Primera, minor. Wag kang bumitaw, puro ano lang, minor. Kaya naman.
Medyo malalim lang dyan.
Oh, kaya naman, kaya.
Ducati to. <laughs> Hindi na.
Primera. Primera.
Ala, lalim nga.
Kaya to may. Kailangan dire-diretso ang buga ng makina.
Eh, pagliko, wala nang baha. Pagliko.
Wala na, dito lang.
Hindi ko na ibabalik. Sa
<laughs>
Huwag na. <laughs>
Kaya, ano to, jet ski?
Mga bata, oh.
Kambal.
Dali, huwag ka na lumingon ng lumingon. Kaya bilisan mo.
Kaya to.
Wala naman sa lumiko. Meron pa rin ah.
Hanggang dyan lang yan, saka doon. <laughs> Dito na kami sa Purok Uno, Purok Dos pala, Marinig, Cabuyao, Laguna. Dito po mataas pa ang baha hanggang Oh my God! Wow! Purok Dos.
Tatak daw pa eh.
Dito lang naman, mababa kasi dito. Lugar.
Wala na.
Wala na! Victory! Lampas tayo sa Balakid. Uy, basic. <laughs> Basic na yung baha na yun hanggang tuhod.
Papatayin ko na.
Ano pala diskarte, puro pinunta. YouTube, ano na naman yan? Tips. YouTube tips.
Papatayin ko na.